Anak, hindi na ako magtatagal. Huwag kang umiyak. Akala ko matapang ka.
Hindi po, Ina. Siguro po talagang matigas lang po ulo ko. Ina, alam niyo po, tama po kayo eh. Da't di na ako rin tapang-tapangan pa. Mahina ako. At di ako lumaban ng mag-isa. Kung nakinig lang po sana ako sa inyo, di sana mangyayari to eh. Di ko po sana kayo nadamay. Patawarin niyo po ako.
Anak, anak, hindi ka mahina. Tama lang ang ginawa mong pagsagip sa mahal na prinsesa. At kahit kailan, tama lang ang lumaban sa kasamaan. Ako ang patawarin mo. Dahil umiral sa akin ang takot. Dahil ayaw kitang mawala. Katulad ng nangyari sa iyong ama. Hindi man lang kita pinagmalaki. Malakas ang loob mo. Na matapang ang anak ko.
Pero nagawa ko lang naman po yun dahil sa inyo eh. Kaya po nangyari dahil malakas nga po loob ko. Napatawarin niyo po ako. Kung wala ka na.
Kung wala na ako, kailangan mas lalong maging matapang ka. Mas lalo kang maging malakas. Dahil kailangan ka ng mga paroa. Kayong dalawa ng mahal na prinsesa. Kayo ang sasagip. Kayo ang magpapalaya sa lahi nating mga paroa.
Huwag mo sabihin yan, Ina.
Rasul, lagi mong tatandaan. Mahal na mahal kita.
Huwag mo sabihin yan, mahal na mahal po.
Ina! Ina! Na!